Go, okay na.
Napicture mo na.
Hmm.
Hindi na masakit.
Sige, video eh.
Ay, naka-video na.
Nakakasita na.
Hayaan nyo na. Magaling at magaling na. Kaysa naman. Basta yung napatay, di ba ganda? Binidyo mo ba?
Hmm.
Okay, ito yung mapapangit. Nako. Pagpakas pala. Alo! Ano, masama?
Ala siya.
Diyos ko po. Kapapangit. Ko po! Ano yan?
Ang batang.
<laughs> Kapo naman. Inorder. Oh. Kita. Kuy, si Marga lang ang <laughs> gagalingin dito.
Parang kay Queen lang yan.
Uh, ay, mga lustrid eh. Oh, ang ba? Pare, hindi rin maganda na. Kupo! Diyos ko po.
Ano ba yan?
Oh, kala may basahan eh.
Ah, ay, parang basahan ni kamote eh.
Ay!
May dugo pa. Di baka previous yan.
Itong batang maliit.
<laughs> Napakahigpit naman. Huh?
Mm.
Pare, tutukan mo din eh.
Ta.
Hmm.
Ay, maganda-ganda yan.
Kay Queen lang yan.
Ito, masama itong dalawang ito. Ano ito?
Pang kay Queen lang yan eh.
Ay, hindi. Okay naman. Baka previous yan. Alam niyo naman ang previous. May mga pangit. Kaya pala ang tagal dumating. Nilabhan pa.
Diyos ko.
Ha?
Ano kayo okay?
Diyos ko po. Okay, okay naman sa China ito. <laughs> Talaga kaya? Oh, ang sasama. Kailangan talagang labhan. Hindi yan mabibili sa akin. Yan. Aray, maganda-ganda.
Hmm.
Hmm. Diyos ko, Lord. Kaganda. Ah, ah.
Isang libong piso?
Ha?
Isang libo?
Isang libo ito? Oh!
Ah.
Ano ba yan?
<laughs>
Ano yan?
Pang kay Alfonso.
Anak naman eh.
Pang kay Alfonso, pagbibili ko sa kanyang ninang. Gusto-gusto ito ni Alfonso <laughs> sigurado.
Ay, siya.
Oh!
Pambabae.
Ang lalaki na yan. Ay, ano, maganda naman. Oh, bago pa to, oh. Yan na siguro previous. Ang dami. Hmm. Ilan lang naman piraso. Hinay, may magaganda. Kaya lang mga garne stain. Expected na natin yan. Oh. Nice.
Kala mo yan, ano, yung uniform din kay Ma'am Ninit.
<laughs> Uniform kay Ma'am Naneta, ah.
Hmm.
Mga
Basahan.
Basahan na.
basahan na eh.
Basahan. Daming basahan.
Basahan eh. Kaya pangit yan.
<laughs>
Maganda pa yung mga nasa kahon.
Oh.
Hmm, ngay nay.
Hindi na ako kukuha dun.
Ah, ito.
Hmm, ito ko.
Oh.
Ano yan?
Hindi, ah, adya ka siya rin sa iyo. thirty. <laughs> Pare, adya.
<laughs> Pang kay Dwayne.
Ah. Kay Dwayne lang ata ito eh. Ah, ah. Oh, ano ito?
Ano yan?
Hindi, nakadikit lang. Magandang tela na rin. Kaya lang, hindi magandang texture. Oh! Ah, ah.
Parang kay Dwayne.
Diyos ko, Lord. Oh, ano ang
Ano yan?
Ay, maganda yan.
papangit nito? Oh.
Buti na walang stain.
Walang stain. Previous yan. Kasi ilan lang naman yung
Itong batang maliit eh.
lahat naman ito pang bata. Yung in-order ko. Oh, yung pang malakihan naman. Hmm. Hmm. Ay, sure.
Okay na.
Hmm. Okay na yan.